Okay, so isang mapagpalang umaga sa ating lahat at a'udhu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. So nandito lamang ho tayo sa kapitbahay natin, ano. So yun yung ating pressure washer, then tapos na ho tayo, no. So ang ibo-brought out ho natin sa mga oras na ito ay ito yung mga yung bangungot, no, sa ating mga kababayan na technician at sa mga customer na kapag tayo naglilinis ng ganitong model, to carrier ho ito, no. Ah, Condura, Condura. Yan. So kapag tayo ay naglilinis ng window type, sige pa, punasan mo pa hanggat may nakikita kang dumi. Yan, may nakikita kang dumi. Punasan mo ng punasan. Yun. So, ito pala si Iverson. Pau, kaway-kaway muna dyan.
Ngayon, dadamay mo ako sa hirap.
So, ang ibo-brought out ko natin sa mga oras nito, ito yung problema ng ating mga kababayan na technician, maging mga customer na nilinis lang nila, no? Nilinis lang naman nila yung aircon. Ang nangyari, nung binalik na nila yung panel, gangit na, hindi na gumagana yung blower.
Tama sabi mo.
Hindi na nila mapaikot yung blower. So ito ho ang ano diyan, ano, itong problema talaga, kadalasan problema ng model na to. Okay? Na kapag ito ibinalik mo dito, ha? Ito po ay ano ha, yan oh, ito. Ito po ay para yan dito. So kapag binalik ho nila yan, syempre without knowing na may technique pala dyan. Pag binalik ho nila yan dyan, ito, ipaikutin mo nga po yung blower. Paikutin mo yan. Yon. So free wheel ho yan, ha? Sige. Yon. Free wheel ho yan. Ngayon kapag nilagay ho nila yan dyan, ipaikutin mo. Ang hindi alam ng ating mga kababayan na technician at mga customer, pag nilagay mo yan dyan, syempre, ang basehan mo yung butas. Kapag tumapat na yung butas, itong dalawang butas, yung dalawang butas na yan, kapag tumapat na yan dito sa tornilyuhan, yan, syempre isipin natin, ah, okay na yan. O, pag tinapat ho natin yan, dyan, yun, tinapat ho natin, okay? So syempre, ito, ilalagay mo na dito para mag-lock na. Yan. Yan, nakalock na ha, nakalock na. Paikutin mo nga, Pau. Yun oh. <laughs> Di ba? So yan ang problema, no? Yan ang problema ng ating mga kababayan na technician. So marami na ho tayong tinuruan nito, maging sa mga customer, no? Tinuruan na ho natin sila kung anong technique. So talagang ano, talagang iikot ang ating pag-iisip. Ano bang problema na ito? Eh, nakasalpak naman na lahat, oh. Oh, okay na yung ano niya, okay na ho yung mga tornilyo, yung ano niya, yung butas na, tapat na tapat naman. Pero bakit hindi maikot, oh? Oh. So tatanggalin ulit nila, 'di ba? Kasi siyempre ay hahanapin nila, anong problema nito? Eh tinanggal naman namin tapos nung binalik na hindi na ano. Ayan, tatanggalin natin ulit. Paikutin mo, Pau. Yo! Oh, ala, magic, no? So kapag binabalik natin, ang nangyayari, nagiging ano, nagiging gangit yung ating fan motor. Yan oh. Ibabalik ko ulit, itatapat ko ulit dito sa tornilyuhan, dito sa tornilyuhan. Pag tinapat ko ulit dyan, paikutin mo ulit. Yun. So, pag binalik ko, doon sa mga baguhan technician ha, doon sa ito para sa mga baguhan technician at sa mga customer na nagdi-DIY. Pag binalik mo yan dyan, Yan. Oh, paikutin mo. Wala na naman. <laughs> Di ba? So, eto ang technique dyan, ha? Eto ang technique dyan. Hangga't maaari, kapag ka tayo ay nagkakalas ng mga ganitong window type, tandaan ho natin yung mga connection, kung saan nakatapat, okay? So, ito ang technique dyan. Yan, oh. O, yan, oh. Wala talaga, oh. Wala talaga. Oh. Umiiyak pa nga, oh. Oh. Umiiyak. So, baka sabihin ninyo, eh, kasi kamaster, yung pinaglalagyan kasi ng ano nyo, ng aircon nyo, eh, hindi pantay. Eh, hindi po. <laughs> Kipantay man yan, ki hindi, may technique tayo dyan. So, ito ang technique. Tatanggalin ulit natin to. Tanggalin mo nga pa, oh. Yan. Kaya sumasayad yung ating, actually, ang sumasayad dyan, ito, yung blower ng evaporator. Sumasayad ho yan dito. Umiipit po yan. Umiipit po yan. Dyan, oh. Gumaganon ho yan. Okay, kaya nagla-lock, hindi gumagana. E paano pag naisalpak mo na, tapos tatanggalin mo ulit, hahilot-hilutin, tapos isasalpak ulit, ganun pa rin. So, ang technique lang dyan, ang technique lamang ho dyan ay eto. Kung inyong makikita, yan, hawakan mo to. Yan. Eto, mayroon siyang railing. Magkabilaan. Yan, meron ho siyang railing dito sa ilalim. Okay? Kapag pag sinalpak nyo ho yan na hindi ho pumasok etong ano na to, itong dalawang styro na to, yung opening ng styro, ang lalabas, kapag itong railing mo, yan, pumasok dito lang sa labas, muestra natin na, yan. Kapag itong railing mo, yan, dapat pala, hawakan mo, dalawang kamay, yan. Ito, papasok yan dito.
Tama sabi mo.
At eto, papasok yan dito. Okay, para mag-lock. Kasi kapag etong railing mo, no, pumasok lamang dito sa labas, ya, dito, yan, pumasok yan dito. So, itutulak nga nito etong styro. So, magla-lock ho siya. Kaya umiipit. O, subukan natin, ha. O, sige, pasok natin. Kasi, syempre, sabi ko nga, doon sa mga kababayan natin technician at mga customer, no, teka lang. Alalahanin natin na kapag tayo nagbabaklas, tandaan ho natin, ha, para hindi tayo naliligaw. Ngayon, subukan natin. Ipasok natin to dito. Ano, kumbaga as is. Yan. Yan. So, ayan. Pagka ganyan ho ang pasok nyo, kapag ka umabot ho ito sa baba, iipit, itutulak po nito itong styro papunta dito na magre-result ng iipit ho ito. Sige, subukan mo. So, di ba nasa labas siya? No? So, nasa labas, kapag binaba mo pa siya, okay? Pag binaba natin siya, so isipin natin, sakto naman yung ano, ah. Di ba? Sakto naman yung tornilyuhan. Sakto naman yung tornilyuhan dito. Pero bakit pag pinaikot, ayan, oh. Hindi siya, ano, matigas talaga. So, kumakapit, umiiyak. So, ulitin natin. Ito ang solusyon, ha. Okay, taas mo. Yun. So, ito pala, itong railing na to, ipapasok natin siya dito. Okay? Kasi kanina, ang pagkakapasok ganito. Nasa labas. Dapat pala ganito.
'Di ba? So dapat pala ganito. Nakapasok pala itong styro dito sa railing dito. Taas mo. Dito sa butas na to, railing, pinaka-railing niya. So magkabilaan po yan ha. Yan oh. Yan. Dagdag kaalaman mo ito sa ating mga kababayan na technician at sa mga customer na kapag ka nakaka-encounter ka ng ganito, so talagang iikot ang ating pag-iisip. Eh, tinanggal ko lang naman, binalik ko na, hindi na gumagana yung ano, uugong na lang yung fan. So bago ho natin siya isalpak, bago natin siya isalpak sa pinakabutas ng aircon, paikutin muna natin kung wala nga bang sabit-sabit. So, ang kailangan, itong styro nakapasok dito sa railing.
Eh, di pa ano yung pag <laughs>
Compressor ho yun.
Ah, sa compressor.
So, ayan ha, mga kamaster, no? Yan, dapat nakapasok ito dito ha. O, ibababa na natin. Yun. So, since nakababa na, paikutin mo na nga, Pau. Yun ang dali pwede makasalan, no? <laughs> Di ba? May tricks. May tricks dito sa ganitong ano, uri ng pagsasalpak ng mga panel. Okay, hindi yung tipong lagay ka rin ng lagay, lagay ng lagay. So pagka sinalpak mo na sa butas ng aircon, ayun, eh, gumagano na lang kasi sumasabit ho yung evaporator fan sa kanyang tawag dito sa styro. Tanggalin mo ulit. Bago mo tanggalin, paikutin mo. Yan, tanggalin mo. Yun. So, ulitin natin ha. Halimbawa, tinanggal mo, pag binalik mo na na hindi mo alam ang sikretong ito, yung sikreto dito, kung halimbawa hindi mo alam, syempre, ang susundin mo lang naman yung dapat tapat yung butas, 'di ba? O sige, lagay natin. Pagpalagay natin nasa labas yung railing. So, dagdag kaalaman ha. Sige, salpak mo. Kasi ang lagi nating iniisip, itinatapat ho natin itong butas dito sa butas mismo ng pagkakapitan. Kasi siyempre, ganun ang mindset ng mga kababayan natin technician. Ngayon, kapag ka tapat na at naglock na rin naman lahat, ayun oh, di ba? Tapat na, madali lang, paikutin mo. Yun oh. Oh. <laughs> So, yan lamang ho yung ano ha, sikreto para hindi ho tayo basta-basta naliligaw at nagkakaroon ho tayo ng idea. So, tanggalin mo ulit. Ipasok natin yung styro sa railing. Yan, day 2. Yan, dito, pasok natin ito. Ipapasok natin dito sa magkabilaan. Iyon, pasok mo. So, yun, ha, di ba? Nakaposisyon na siya. Kapag nakaposisyon na siya, pag binaba mo siya, parang as is kanina. Diba? O yan, o, nakatapat na. Tapat na rin naman. Paikutin mo ngayon. Yun ang nadali pwede pakasalan, no? Okay. So, ganun lamang ho, kasimple ha, mga kamaster. O, sana nakatulong itong munting video na ating ibinahagi sa mga kababayan technician at mga customer na kapag naka-encounter kayo ng ganun, meaning hindi po nakapasok yung ating styro dun sa railing. Ang tendency ho niyan, mababasag na mababasag ho yung ating styro, mga kamaster. Okay, so Okay, so since na naisalpak na ho natin yung ano, no, yung tawag dito, yung unit na to. So as is pa rin ano, bago ho natin siya paandarin, siguraduhin muna natin na bago, wag yung ho na basta isasaksak ha. So paikutin ho muna natin to dito. Okay, so meaning, wala hong sayad yung ating ano no, yung ating dito, fan. So, yun yung pagkakataon na isasalpak na ho natin to. On na ho natin dito. Yun. Okay. Then, on na natin dito. Yo, nadali. So, ganun lamang ho kadali ano. Kasi kapag halimbawa tayo pa ay naglilinis tapos may mga sabit-sabit, no? Sumasabit yung evaporator fan. So, syempre uugong na lang yan. So, yan ho yung kadalasang reklamo sa atin ng mga technician. Na humihingi sila sa atin ng tulong, ura-urada, tumatawag sa atin bakit umuugong na lang yung fan. So, kaya pala uugong yan kasi nga ho, naipit ho yung evaporator fan dun sa kanyang, ano, naipit ho dun sa kanyang styro. Okay, kaya uugong nga, syempre talagang ipit na ipit yun eh. Uugong na lang. So, pero hindi siya sira. So, ang sikreto lamang ho doon ay kailangan nakapasok ho yung styro doon sa railing ng kanyang takip, mga kamaster, no? So, yan po, doon sa mga customer at mga technician na makaka-encounter ng ganito, at least alam nyo na, uugong ho talaga yan. Gaganon ho yan. Kasi nga ho, ipit na ipit ho yung ating evaporator fan, mga kamaster. Yun, no?
Malamig nga.
Malamig ho ba talaga?
Oo.
Halata nga ho, eh, nagmo-moist yung ulo nyo.
Yo, na ito na ho. So, kaso na napalinis ho ito ni Madam, ni Manay, ay isang taon.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Ito ang kinagandang kapag ka non-inverter. Dekada na ho ito. Ang aircon na ito, mga kamaster, dekada na ho. So, basta nasa proper na maintenance ang inyong aircon, okay, tumatagal ho talaga. Pero ibang-iba ho talaga ang aircon na non-inverter, mga kamaster. Kumpara mo sa mga inverter ngayon, isang taon, dalawang taon, ayun, nag-error na. Sakit na sa ulo. Pero ito, dekada na ho ito, mga kamaster, okay? So, maraming salamat po sa lahat at magandang umaga po.